Sa inyo, mga kalods, no? Ito po yung beach po ng Kadinduruhan po ng Dingalan, Aurora, no? So sa inyo, mga kalodi, mapapansin niyo po yung ng hampas ng alon, no? Lalo na po dito sa area ay napakaganda po yung tanawin po, no? Lalo na po dito sa beach. Sa ating mga kalods, no? Masarap po na magtatampisaw, lalo na po dito sa karagatan po ng Dingalan, Aurora, no? Sa inyo, mga kalods, ay kung inyo makikita dito sa ating screen, no? Ang ganda ng alon, no? At kahit sabihin natin po na hindi pa masyadong maganda ang sikat ng panahon, nasa alas 9 po tayo ng umaga, at maramdaman nyo na yung simoy ng hangin at yung hampas ng hangin sa ating mukha ay napakalakas at sinasabayan po ng malakas na alon, no? At makikita nyo yung tubig na parang pakiramdam mo siya na pumuputok, no? Ito guys, mapapansin nyo, napakaganda. Doon po sa area ng Barangay Falcon ay hindi po gaano kalakas ang alon, no? Subalit po dito ay napakalakas po na hampas ng alon sapagkat itong area, guys, ay malapit po tayo sa area ng Umiray, no? Kaya ito guys, makikita mo na malalaking bato sa gitna ng karagatan. At kung inyo mapapansin ay napakaganda ng view. At sa ngayon ay hindi pa masyadong maraming mga turista na dumadaong dito sa beach nito, no? Ngayon, eh, alam nyo, kalods, kahit medyo kakatapos lang ng dumaan na bagyo, ay nakikita nyo guys, no? Yung mga sa gilid ng beach ay medyo sira pa yung kanilang mga cottage, no? Sila po ay hindi pa naka-recover. At sa ngayon ay under of repair pa nila yung kanilang beach resort dito sa Dingalan, no? So, ang Dingalan, Aurora, guys, ay napakalawak itong area, no? Ilang kilometro na po yung aming nilakbay. Nakasingle po kami. At yung kasama ko po ay sila po nasa tricycle. At ang inyo kalods ay bumaba dito sa area para makapag-cover po tayo sa magandang view, no? Lalo na po dito sa area nito.
Kaya sa inyo ka mga kalods, hinihimok ko po yung sa ating mga friends dyan, mainam na may chance or pagkakataon kayo na makadaong din kayo sa ditong lugar na sapagkat napakaganda ang tanawin, lalo na kung kasama mo ang iyong mga pamilya, sa inyong mga asawa, anak, apo, mga magulang o sa mga nagmamahalan dyan, ay masarap po mag-bonding dito sa area. Kunting pa-selfie-selfie at paupo-upo dito sa gilid habang kayo po ay nakatanaw doon sa malayong kalagitnaan ng karagatan po ng Dingalan. Kaya sa inyo mga kalods, dito po sa lugar, marami po na mga sikreto na magaganda na area, lalo na po dito sa karagatan ng Aurora. Kaya sa inyo mga kalods, sa ating mga friends, please paki-subscribe lang po ang ating YouTube channel ay Ka Noy. Ito po ay makatulong po sa ating bilang mga content creator. Please pakipindot lang ang button dun sa ating comment section at lalo na po sa aking FB page, no? Aurelio Pinon. At yan po guys, sa ating mga friends, sa inyong mga kalods, sa ating mga viewers, ako'y po nagpapasalamat sa inyong suporta, no? Sa inyong pagpapanood sa ating pagko-content, no? So sa inyo mga guys, ito pala, kahit dito lang muna ako content ay sapat na po at napakagandang ng view. Naisin ko po sana guys na makapunta doon sa gitna ng bahagi na pupuntahan sa dulo. Kaya sa inyo mga kalods, God bless po sa lahat, sa ating mga friends at sa ating mga kaibigan at sa ating mga kalods. God bless po sa inyo muli.